So hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece chapter 1119 spoiler. Tumitindi nga ang laban sa Egghead Island. Talagang ayaw nga patakasin ng mga Gorosei ang mga Straw Hat. At ang matindi sa huli, finally inatake na nga talaga ng Ancient Robot ang isa sa mga Gorosei. Kaya ayun, bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece chapter 1119 at wala pa nga tayong title ng chapter na to as of making this video. Pero ayun, sa umpisa ng chapter, chinicheer nga raw ng mga giant si Bonnie at si Luffy. Dahil kung maaalala nga natin, talagang nagawa nga ni Bonnie na mag-transform sa Sun God Nika. Dahil nga sa paggamit niya ng Distorted Future kung saan talagang napakalaya niya. Balak nga talagang kalabanin ng sabay ni Luffy at Bonnie ang mga Gorosei, kaya siguro talagang todo suporta nga sa kanila ang mga giant at maaaring talagang sumasabay nga ang mga ito sa sayaw ng Drum of Liberation. Pero ang sabi nga ni Gorosei Mars, isa nga lang daw na fake transformation ang ginawa ni Bonnie. Masasabi nga natin na parang ganun nga dahil sa ginaya nga lang yun ni Bonnie at bukod dun talagang hindi nga rin magtatagal yung transformation niya base sa chapter na to. Pero at least kahit papano may magagawa naman siyang atake laban sa Gorosei. Anyway, umatake nga raw agad si Saint Mars pero nagtransform naman daw sa giant balloon si Luffy. Agad nga rin daw sinabi ni Luffy sa mga kasama niya na yung halimaw nga raw na yan nakakapag-recover, kaya mas mabuti raw kung papalipad na lamang nila ito sa malayo. At maganda nga yung idea yun ni Luffy dahil sa talagang napakahirap ng takasan ng mga Gorosei na to. Pero kahit papano talagang mahihirapan nga makahabol ang mga ito sa kanila kung talagang mapapalipad nga nila ng malayo ang mga Gorosei na yan. Kaya dahil nga dyan gumawa na nga talaga ng combination attack si Luffy, si Sanji, si Franky at si Bonnie. At talagang pinalipad nga raw nila palayo yang si Saint Mars. So siguradong napakatinding combination attack nga ang tinamo ni Saint Mars. At kung patuloy nga magagawa nila Luffy na paliparin pabalik sa isla mga Gorosei, talagang mahihirapan nga makahabol ang mga ito. Dahil na rin syempre sa talagang patuloy nga rin silang lumalayo sa isla. Sukat naman sa Ancient Robot kung saan tuluyan na nga talagang nagising ito. At dahil nga rin dyan, nabuhay nga raw muli ang Dendenmushi ni Dr. Vegapunk at nagpatuloy nga raw ito sa ginagawang pagbo-broadcast. So ayun, akala nga natin talagang natapos na sa last chapter yung mensahe ni Dr. Vegapunk. Pero eto nga at talagang merong pang kasunod. So sinabi nga ni Dr. Vegapunk sa broadcast niya na yun nga raw yung makakapag-inherit ng tinatawag na will at sana raw talagang patuloy nga itong maipasa. So base nga rito talagang parang si Luffy nga ang tinutukoy sa mensahe ni Dr. Vegapunk dahil para bang sinasabi na meron ngang Joy Boy na isa sa mga D at mae-inherit nga raw nito yung tinatawag na will na siguradong yun na nga mismo yung will of D. So dahil nga syempre sa mga sinabi ni Dr. Vegapunk, meron na naman tayong reaksyon ng iba't ibang mga tao. At ang isa nga sa mga ipinakita walang iba kundi ang Big Mom Pirates. So sino nga kaya sa kanila ang makikita natin? So sana magkaroon nga tayo ng hint kung ano na ba talaga ang kalagayan ngayon ni Big Mom At isa pa nga, ano kaya ang mga ginawa nila Katakuri matapos nga mabihag ng Blackbeard Pirates si Pudding? Anyway, going back nga sa napakatinding laban, inatake naman daw ni Luffy si Jupiter. Pero etong si Warcury nga, dumiretso raw papunta sa barko ng mga Giant. So interesante nga ito mga tol dahil sa alam naman natin na medyo lumalayo na nga sa pangpang ang barko ng mga Giant. Kaya paano nga ron hahabol si Warcury, hindi naman siya nakakalipad na tulad ni Mars. Unless na lamang kung ang mga Gorosei nga hindi apektado ng tubig dagat. I mean, alam nga natin yung theory na maaaring hindi talaga devil fruit ability ang taglay na ito ng mga Gorosei. Kaya makikita nga natin yung kung talagang nakakahabol si Warcury sa barko kahit na nga nasa dagat ito. At ito naman mga tol yung limitation ng kapangyarihan ni Jewelry Bonney. Dahil matapos nga ang isang chapter, bumalik nga raw ito sa pagiging bata at talagang pagod na pagod nga raw ito. So expected na nga natin na talagang hindi tatagal etong si Bonnie sa Gear 5, pero parang napakabilis naman dahil base nga sa spoiler, parang isang atake nga lang yung nagawa niya. Pero ayun, at least kahit papaano, nakaganti nga siya sa isa sa mga Gorosei. Pero eto nga ang matindi mga tol, magkakaroon nga ng flashback ang Ancient Robot nung time na kinakausap nga ito ni Joy Boy. At mula nga dyan, sinabi ni Joy Boy kay Emmet ang pangalan ng Ancient Robot, pag dumating nga raw yung oras, kailangan ito. Naputol nga dun mga tol, pero ayun talagang nalaman na nga natin ang pangalan ng Ancient Robot. Yun nga ay Emmet na ang kahulugan paniniwala o katotohanan. At talagang bagay na bagay nga sa kanyang pangalan na yon dahil matapos nga ang 800 years, talagang patuloy nga siyang naniniwala at naghihintay kay Joy Boy. So hindi nga buo yung mga sinabi ni Joy Boy sa Ancient Robot, pero siguradong yun na nga mismo yung mission na kailangan gawin ng Ancient Robot. Maaring parte na nga ito nun dahil dito nga sa last part, talagang bumangon na nga raw ang Ancient Robot mula sa dagat at inatake nga raw nito si Warcury. At mula nga dyan, talagang biglang-bigla raw si Luffy at tinawag niya nga ang robot. So ayun, finally, talagang nagkita na nga si Luffy at ang Ancient Robot. So napaka-interesante nga ng mga mangyayari dahil kahit na nga tawagan ng Ancient Robot si Luffy na Joy Boy, siguradong hindi niya nga alam. Pero kahit na nga ganun, talagang napakalaking bagay nga nito dahil sa siguradong mas marami pa nga tayong malalaman patungkol sa Void Century. So hindi pa nga malinaw pero titignan nga natin kung talagang na-damage ba ng Ancient Robot si Warcury. Ni hindi nga talaga ito matinag sa mga ataking ginagawa ni Luffy, kaya napakalaking bagay na makita nga natin kung papaano itong atakihin ng Ancient Robot. Napakarami pa nga rin natin pwedeng malaman dahil dito tulad na nga lang ng mga nangyari sa Marijoa 200 years ago. At syempre siguradong yang si Emmet nga ang makakatulong sa mga Straw Hat para makatakas nga dyan sa Egghead Island. So ayun mga tol, let me know na lamang sa comment section below kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. Kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like Dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. May break nga pala tayo next week kaya 2 linggo yung hihintay natin para sa kasunod na chapter. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!